Yeah. Hindi na pala tayo magwawasak.
Umiinom pa siya. Hayaan muna natin, umiinom pa. <laughs> Hello guys, good afternoon. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Ito po sa Bulacan, Baliwag, Layo.
Oh, di ba?
Kaya, hinintay muna namin yung gamit bago namin umpisahan yung pinapa, ano sa nila.
Oo, oh, sila ng maso tsaka jackhammer kasi makakapal yung flooring.
Tara, hanapin na natin. Huli na natin si snake.
Kain ka ng uba.
Yung mga gamit tayo nandiyan na. Ito yung area guys. Ayan, ang daming mga manok sila. Ayan yung mga manok. Saka marami silang tambak, no? Ayan, ito yung check namin. May ano siya, may bakas dun sa side.
Diyan mo na lang iwan yung bag mo, pero
Ay, pahawak mo na yung ano, camera. Tanggalin ko yung bag.
Ano?
tulad nung dati, doon pa, dito ako nag-aalis kami ng gamit.
Opo.
Hindi lang ako tulong. Pwede mo patulong ng isang tao.
Saan?
Ayan, mga gamit namin guys.
Diyan na muna.
Oh, gadget. Lisensya, at saka syempre, pera. <laughs>
Gasa.
Dito lang po tayo magkuko.
Atras muna ako dito. Yung gamit. Tapos, bago ko muna ka, tinitignan ko muna. Ay, pilay pala, pilay.
Ay, bawal po yung bata dito.
Bawal po yung bata dito.
Uy, bata. Doon pa.
Ah, bawal.
Pwede po sa malalim. Yeah.
Ako muna po mauna. Para pag ano. Ay, mabuti na pala.
Camera mo si Papa.
Mm.
Baka magdala lang.
Naman dito. Kasi dyan na ka na, tumatamaan ka rito. Malalim.
Ah, dito hindi masyadong mainit.
Ha? Alis ng doon eh? Opo.
Dito sa lugar nito, hindi siya masyadong mainit kumpara doon.
Ito po, baka nasa ilalim po nito.
Mainit doon.
Ganun.
Dito, hindi mainit.
Pwede pong agis na lang ito, tumagal. Kala ko kuryente, pero walang laman po ito. Ito po sa taas, pwede na. Sandali, tignan natin sa taas. Sabi yata ito. Ito dapat po yan, mabaho po, no? Tignan ko lang po, baka may mga pagkain. Oh, tignan ko lang po, baka. Sige.
Hindi lang po pala makapal yung flooring. Kumukupak na po eh. Siguro ito, itotomba na lang natin ito, no? Ano?
Opo.
Okay, totomba na. Ah, maganda, maganda.
Stick.
Kahit po masira na to, no?
Tomba.
Sige.
Okay. Yeah. Hindi na pala tayo magwawasak. Meron. Pagod-pago po, no?
Di mo naman talaga maano eh. Kasi nasa ilalim.
Kaya kakalkalin kita to. Sino ba na?
Dulas, ang dulas sa gloves. Hindi, madulas yung gloves.
Okay.
Kay tatay.
Madulas yung gloves. Hindi disgrasya ako sa gloves. Atras ka muna, Snipe. Hindi pala tayo nahihirapan.
Maghanap pa ako dito. Gawag muna kayo.
Ah, di ako gumalaw, Snipe. Tutuklawin niya ako.
Maliit lang.
Ah, ano mo siya, Snipe? Sige tayo, wasakan niyo na po yung flooring.
Oh, ito.
Ganito yung mga mahirap hulihin.
Sumama ka pa, Kaya tao.
Ano yung pare ko, video mo? Halika rin eh, lumapit ka. Pumasok na.
Hindi. Wala palang butas dito. Wala ko nung kita ko, wala ko mga wow. Wala akong butas. Wala, hindi ko natago sir. Kaya sabi ko, ang kapal ng flooring.
Di ba?
Ayun pala. Nakakamada lang pala to.
Wala siyang ano, wala po siya pagtataguan sa ilalim.
Wala. Wala ha? Wala. Akala ko po ganito kapal yung flooring, kaya kailangan jackhammer ka ako. Ano lang pala to, kinamada lang.
Ang dali natin na hanap. <laughs> Kala ko tayo nandito siya, oh.
Oh, dito lang siya natutulog. Oh, kahit nga ako eh. Flooring.
Butasin po tayo. Ito, para masilip natin siya sa loob. Baka meron po sa loob.
Tinignan ko yung butas kasi.
Oo nga tayo, butasin po ng konti.
Ay, oo, butasan natin.
Oo.
Dali po.
Kahit masilip mo lang po sa ilalim.
Pag may bakas po sa loob, mawasakin.
Bawasakin natin. Sumasilip lang.
Sisilip ko na yung dito. Dali, saan ba ito? Sabi ka dyan, sniper.
Oops. Hindi tayo, dun mo lang po silipin. Yun yun. Dito lang mo bantayan.
Walang butas dito.
Walang butas.
Dito yung butas niya. Ayan, butas. Laki.
Dito lang po banda.
Ito na po yun.
Kaya.
Oo, kaya. Baka may yung guwantes mo. Ano yung flashlight ko?
Ah, wala na. Babaw lang pala.
Ah, kaya pala hindi siya makapasok dyan, no?
Hanggang dito lang, oh. Oo.
Kaya pala hindi siya nagbahay.
Hanggang dito lang. Para lang pumaniwala kayo, kaya wala na ako kaya dyan. Pero kung mahaba pa yan, bawasagin pa.
Mawawasak siya. Ay, oo nga.
Wala na rin, ah.
Oh, ayun oh.
Babaw pala. Palagi palang may namamatay na daga dito eh. Ay, may patay na naman daga dyan, no?
Ay, hanggang dito lang siya, oh. Wala na siya pabutas doon.
Di ba yung karamihan?
Kailangan ikutan ko, baka may butas.
Karamihan yung winawasak natin na flooring. Damay-damay na. Oo, pag pinasukan na ng ano, daga. Tsaka damay-damay na yung flooring, mawawasak lang.
Pag tumakbo kami. Nako po, dito pa. Halika, halika, halika.
Uy, ako dito lang tayo.
Dinala ko na yung inumin. Kala ko magtatagal tayo rito ah.
Ako rin, kala ko.
<laughs>
Lumabas ka agad eh. Makita siya sa bungad eh.
Andiyan lang sa ano.
Yung hangganan nito, hanggang dito lang, oh. Wala siyang malalim yung butas.
Kaya nakapagsarado.
Pero wala na yung sinilip na. Diyan, sinilip ko na yan.
Dito ay mainit dito.
Ayun siguro yung nagbalat.
Mainit doon.
Oh, nasaan si ano?
Ganun siya, ganun yan.
Ah, ganun. Kaya ikaw yung nakakita.
Nakita ko yung balat yun.
Ah, nakita mo yung balat? Ayun, yung nakita yung balat, ganun daw yung nakita niyang balat.
Ganun po kalaki na.
Yes, sabi ko sa kanya, pag kung sino yung nakakita ng balat, pag nakuha natin, kung makuha man, tignan niya.
Ito, explain ko lang to, no. Walang butas doon, tapos yung butas dito, hanggang dito lang siya. Tapos ito naman,
Tama po yung pagkasalasan nito. Hindi sila magbabahay sa ilalim.
kasi dapat, kung maano po yung butas hanggang doon, yung cobra, dapat dito siya nagbahay.
Oo. Pero po dito, parang hindi makapasok yung dugo sa ilalim niya.
Kaso, hindi siya dito nagbahay kasi hanggang dito lang yung hangganan niya.
Makita po, ano.
Kaya, doon siya nagagawa.
Po, safe na po yan. Kahit magkalkal na kayo dyan.
Tapos wala rin butas doon sa mga side.
Tignan na namin.
Hindi tagos. Tsaka hindi mainit dito. Malamig. Oh, kahit na mainit.
Yung pala yung nakita nila.
Malamig.
Okay, dadalhin ko na yung gamit ulit.
Sige.
Tapos na.
Tapos na pala kami. <laughs>
<laughs> Akala ko eh, talagang pati jackhammer eh.
Ayan.
Pinahiram na tayo.
Sige guys. See you sa aming next mission.